Kasabay ng Semana Santa ang tradisyunal na pagpapapako sa krus sa Cutud, Pampanga. May paalala naman ang CBCP sa mga balak magpenitensya ngayong mahal na araw. Umaaksyon si Jeff Caparas.
Abala na sa pagpipinta ng mga gagamitin para sa Maleldo o salitang Kapampangan para sa Semana Santa ang pintor na si Ruben Enaje. Sa ika-30 pagkakataon, muling magpapapako sa krus si Ruben bilang si Heso Kristo. Nagsimula raw ang kanyang panata matapos makaligtas sa aksidente.
Na ano ako, nahulog ako sa ikatlong palapag na building. Ay himala naman na walang nangyari sa akin.
Kung siya raw ang tatanungin, gusto na niyang tumigil sa pagpapapako. Pero tila tadhana raw ang pumipigil.
Kasi pagka sinabi kong magre-retiro na ako, na-hospital ako. Tatlong beses akong nagsalita ng magre-retiro. Tatlong beses akong na-hospital.
Aminado ang samahan ni Ruben, hanggang ngayon ay wala pa silang napipisil na papalit sa kanyang pwesto. Ang simbahan naman ng San Pedro Cutud, hindi raw tutol sa tradisyon.
Yung father namin dito, wala siyang reklamo. Basta pag sinabing pumasok yung mahal na araw, wala na siyang pakialam na ba't nagpapapako pa kayo, ganun ganon. Wala siyang ano doon. Basta ang tradisyon namin dito.
Pero ang CBCP, hindi hinihikayat ang mga debotong magpenitensya. Mas mabuti raw na magdasal na lang.
Tayo magumpisal, minsan man lang sa isang taon. Pagkatapos tayo magbisita iglesia, tapos tayo makinig ng mga Siete Palabras o kaya mag-Via Crucis, at higit sa lahat, magsimba sa araw ng Sabado de Gloria.
Bukas, lilinisin na ang ruta ng prosesyon sa Via Crucis. Inihahanda na rin ang first aid station. Pinayuhan naman ang mga manonood na magdala ng tubig at magsuot ng komportableng damit. Ipinagbabawal din ang pagpapapako ng mga dayuhan. Umaaksyon, Jeff Caparas, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.